Hi, magandang araw sa iyo. Ako nga pala si Armand Sidro, isang online entrepreneur at author ng Pinoy Business Online Solution. And sa video na to, ituturo ko sa iyo yung isang lesson na matututunan mo, okay, from a fisherman. Okay? Uh, isang lesson na magagamit mo sa iyong business para makakuha ng resulta. Okay? Para makuha yung goal na gusto mo. Okay? Kung excited ka na matutunan, uh, maaari kang kumuha ng ballpen at papel para isulat mo yung matututunan mo ngayon. Okay? Last week kasi, okay? Last week, um, pumunta ako sa isang resort. Okay? Pumunta ako sa isang resort para nag para magbakasyon. Okay? And ito yung picture ko. Sorry <laughs> kung uh, wala akong masyadong abs dyan, pero ito yung uh, pruweba na pumunta ako sa isang beach. Okay? Pumunta ako sa isang beach, isang resort. Um, napakaganda nun. Okay? Uh, napakaganda ng dagat. Um, maganda yung dagat at makikita mo yung mga buhangin, okay, sa ilalim ng dagat. Sobrang crystal clear yung dagat. Okay? And in that morning, uh, naligo kami ng kasama ko umaga pa lang. I think mga seven, okay, seven A M to eight A M naligo kami. And sabi ko, um, mamaya na lang. <laughs> Sabi ko sana, mamaya na lang kasi ang lamig-lamig talaga ng tubig. Pero ayaw magpaawat ng kasama ko, so naligo na lang ako. So this picture is actually taken from that time na naligo kami. Okay, that time na naligo kami in the morning. So, nung naliligo na kami, okay, may isang um, fisherman, okay, isang mangingisda na dumaan sa amin. Um, actually, yung fisherman na yan, umaga pa lang, pabalik-balik na siya sa dagat, and namimingwit na siya. Okay, namimingwit na siya, tinatapon yung paning, pamingwit, dyan lang sa seashore. Okay, tinatapon niya, tapos hinihila niya papunta sa kanya, at meron siya nakukuhang isda. Okay, when the time na naligo kami, okay, um, masyadong natagalan siya makakuha ng isda. Okay, kasi malapit lang, I think, napakalapit lang sa amin kung saan kami naliligo at saan siya namimingwit. At sabi ng kasama niya, huwag ka dyan mamingwit kasi may naliligo. And that was kami yun. <laughs> Okay, naliligo. Sabi ko sa sabi ko nga sa kasamahan ko, alis na tayo dito kasi na may namimingwit. Pero ayaw pa rin magpaawat ng kasama ko, naligo pa rin kami dyan. And sinasabihan talaga yung uh, mangingisda na doon ka sa iba kasi yung isda um, nabubulabog. Okay? Um, hindi ka maka uh, hanap ng isda dyan kasi may naliligo. So, pinapapunta siya sa ibang uh, lugar ng dagat para dun mamingwit. Pero yung fisherman na to, okay, napansin ko fisherman na to, hindi talaga siya umalis dyan. Okay, namingwit siya. Kahit sinasabihan na siya ng mamingwit siya sa iba, pumunta siya sa ibang place para mamingwit dahil meron pa namang uh, place para mamingwit at sobrang lawak ng beach. Okay? And ilang minuto lang, okay? Ilang minuto habang naliligo kami, nakaka, ilang minuto nakakuha siya ng ano, isda. Okay? And tuloy-tuloy siya nakakuha ng isda kahit andun kami naliligo, ah, sobrang um, likot namin sa dagat, okay? Um, nakakuha pa rin siya ng isda. And I realized, okay, isang, I realized that time na meron ka palang lesson na makukuha doon. Okay? Anong lesson na yon? Yun yun, yun ay believe in yourself. Okay? Tulad ng fisherman kanina sa kwento ko, kahit sinasabihan na siya na huwag mamingwit doon kasi andun kami, naliligo, naniwala siya sa iyang sarili na makakakuha siya ng isda. Nagpatuloy siya na mamingwit. Okay? And kung isa kang entrepreneur, isa kang networker, affiliate marketer, gumagawa ng home-based business, hindi natin makakaila na may mga taong dinadown tayo. May mga taong sinasabing negative sa atin. And may mga taong ayaw maniwala sa ginagawa natin. And most of them, okay, yung sinasabihan, yung mga taong nagsisimula pa lang dahil walang resulta na nakukuha. And ngayon, kung wala kang resultang nakukuha, at pinapanood mo yung video na to, huwag mo silang papaniwalaan. Yung nagsasabi sa mga taong hindi ka magtatagumpay sa ginagawa mo, huwag mo siyang paniwalaan. Bakit? Dahil if you believe in yourself, makukuha mo yung gusto mo. Okay? Tulad ng mga isda, hindi siya naniwala sa ibang tao. Naniwala siya sa, sa iyong sarili. Okay? If you want to have result in your business, you need to believe in yourself first. Okay? So, I hope na may natutunan ka dito. Okay? I hope na na-inspire kita ng konti sa video na to. Okay? Dahil inspiration is uh, isang key ingredients para magtagumpay tayo sa ating business at magpatuloy. Okay? You need to always believe in yourself at hayaan mo yung mga taong nagsasabi sa'yo. Okay? Yung ibang tao sinasabing, um, pag may mga tao daw uh, nagsasabi sa'yo ng masama, hindi naniwala sa'yo, use them. Okay? Use them to get your success. Okay? Use them as inspiration. Okay? Don't use them na magda-down sa'yo. Use them as inspiration. Okay? I remember, nung nagsisimula pa lang ako sa aking online business, sobrang hirap ako makakuha ng resulta. Okay? My brother, sinasabi sa akin, tumigil na ako sa ginagawa kasi wala naman talaga nangyayari. Walang, wala akong nakuha resulta, hindi ako kumikita. And then, Imbis na tumigil ako at maniwala sa kuya ko, okay, nagpatuloy ako. Ginamit ko yung sinasabi niya sa akin na ipatunayan sa kanya na kaya kong mag-earn sa business na ginagawa ko. And ilang days lang, ilang weeks lang yung lumipas, okay, nakuha ko yung commission na gusto ko. Okay? So, I hope na marami kayong matutunan, okay? And always believe in yourself. This is Armand once again. And gusto kong sabihin sa'yo, may bonus ako sa baba. Ay, isang bonus na if you want to get rich, okay? Kung nasa business ka, we all want, always want to get rich. Okay, paano, pero paano nga ba maging rich? Okay? Kung gusto mo yung malaman, okay, click mo lang yung button sa baba at malalaman mo yung short video presentation kung paano or yung mga sikreto ng mga yamang tao ngayon, kung paano nila ginagawa yon. Okay, so thank you for watching, and this is Armand once again, and see you on my next video.